May bagong tips na naman tayo ngayon. Kabakyard, pag nandoon tayo sa ulutan ha, tapos yung manok natin ganito kalaki, ang kulay ng paa, white legs kabakyard. Tapos bago pa lang tayo kabakyard, hanapin natin yung ganito kataas na manok kabakyard, ipares natin sa ulutan. Tapos ang paa ng manok natin kabakyard, white legs. Maghanap tayo ng kahit anong kulay na manok kabakyard. Tapos yung paa ng lalaban natin ito kabakyard, yung yellow legs kabakyard. Talunin ng white legs ang yellow legs kabakyard. Tapos kabakyard, pangalawa kabakyard, yung pangalawa, yung manok natin kabakyard, pula, ganito kalaki. Maghanap tayo ng manok na ganito rin kalaki kabakyard, ipares natin sa ulutan. Tapos tingnan natin yung T L kabakyard. Pat itong paa ng manok natin kabakyard, yellow. Turuan ko kayo, yellow kabakyard. Maghanap kayo ng T L na kabakyard na green legs kabakyard o blue legs o black legs kabakyard. Kaya nang talunin ng yellow yung black kabakyard ha. Turuan ko kayo kabakyard ha. Ha? Pag ganito lang kalaki yung manok, pwede nating maghanap tayo ng mga blue legs at green legs sa backyard. Ipares natin sa ating manok na yellow legs ka backyard. Ha? Kung wala kayong alam ka backyard, dapat kuha ng manok ka backyard, mag-ulot tayo, mag-ulot sa ulutan sa sabungan ka backyard ha, pang wala pa tayong alam. Tapos ka backyard, itong blue legs natin ng manok ka backyard, maghanap din tayo ng ganito kalaki na kulay ng manok ka backyard, ganito kalaki, ganito kataas ka backyard. Maghanap tayo sa ulutan kung wala pa tayong, hindi pa tayo, baguhan pa lang tayo sa pagtatari ng manok ka backyard. Maghanap tayo ng kulay na kuan ka backyard, yung blue, green legs. Hanapin natin yung white na kulay ka backyard. Kung hindi ka, kung kuan ka backyard, maghanap tayo ng white na kulay na paa ka backyard. Patayin ng blue legs ang white legs ka backyard. Backyard, maraming salamat.